Hi! Welcome to my vlog. Ayun, para maiba. At ano to, ah, adobong pusit. Yes. And then yung isa naman is, ah, ano to, kilawing tuna. Ayan, kilawing tuna. Sarap. Tapos antayin pa namin yung isa, hindi pa kumpleto. Pero nagra-rice kami. Oh.
<laughs>
Magkano yung kilo ngayon ng rice?
Nasa fifty plus, depende sa quality.
fifty plus. So, kailangan hindi tayo mag, mag ano, aksaya ng rice kasi mahal palang bigas.
Bigas. So. At dahil nagmamahalan na ang bigas, ayan, mare, anong
Maalan mamahal, Mare, asan yung mas mahal? Lalaki o bigas?
<laughs> lalaki, di ba? Ayan. So dahil may oras pa tayo, magchikahan, hinuhuli pa yung bangus.
Oh,
Ayan. So Mare, ano yung masasabi mo kay Pura Luka Vega na talagang, ayan na, oo, Vega, na talagang naghihingi na ngayon ng online, ano, oo, para sa mga pamilya na daw na luluwas para kuwan sa kaso niya.
Vega. Totoo ba yun? Ah, kasi wala na siyang trabaho?
Siguro, parang Gcash, kahit GCash daw pwede na daw.
So, total, total, sabi naman niya art daw. <laughs> Art daw yung ginawa niya. Eh, para sa atin, art din yan. Yung maano ka, ma-persona.
Persona non grata for...
<laughs> Oo. For the sake of art. <laughs>
<laughs>
So ngayon, mararamdaman niya niya kung paano mag-pray.
Oo.
Kasi nga, yung binastos naman niya yung di, serious, seriously. Diba? Nung una kasi, siguro alam niya na ang Pilipinas is Catholic country talaga to.
Hmm.
Ang, ang inisip siguro niya rin, Mare, napapansin.
Oo.
Gusto lang talaga niya mag-viral, gusto niya mapansin. Kasi nga, ah, uh, contestant ba siya nun? Or ano ba siya? Hindi ko rin, wala rin ako idea sa kanya.
Ewan kung anong...
So, yun lang talaga goal, goals niya na mapansin siya for cloud ba yan? Or, or sa trabaho na kailangan sisikat siya para tataas yung T F niya or whatever.
Oo.
Ay, hindi naman siya nagkamali. Na talaga napansin naman talaga siya.
Sumikat.
Kaso lang, yun naisip niyang paraan sa pagpapapansin niya, nakalimutan niya na Catholic country tayo.
Oo.
Siyempre, ilan ba yung, ilang percentage yung Katoliko dito?
True.
Siyempre, kabastusan na yun.
Oo.
Kasi para sa atin, sagrado yun. Sagradong bagay yun about God. Diba? Kung, sa, kung siya hindi siya naniniwala ng God, di tayo naniniwala tayo ng God. So, Hindi siya, wala talaga siyang lusot sa atin.
Oo.
Ang, ang swerte lang siya kasi ang Kristiyano is dumadaan tayo sa due process.
Oo.
Eh, kung binastos niya yung Muslim, sana yung Muslim binastos niya para makita niya yung batas ng Muslim.
Oo. Correct.
Ang Muslim walang sa- sinasanto yun. Diba? Pag binastos mo yung relihiyon nila, at talagang may kalalagyan ka.
Correct. Correct.
Uh, bakit napili niya yung Kristiyano? Kasi akala niya pa ano-ano lang. Ay, sa, sa bagay, due process tayo eh. At least, swerte pa rin siya. Kasi ang binastos niya, Katoliko.
Kasi dadaan pa siya sa oo.
Kasi dadaan pa yung due process na may persona-persona pa.
Oo.
Ngayon, sa daming Kristiyano na galit sa kanya, bakit nagalit? Kasi nung una kasi, pinapa-apologize siya.
Oo.
Ang ginawa niya, dinagdagan pa niya, nagyabang pa.
Correct.
Nung na-persona siya ng ilang lugar, sinabi pa niya na, sige, dagdagan niyo pa. So, parang lalo niyang pinainit yung tao, ay di tinotoo siya.
Mm.
So ngayon, kung totoo man na, na issue na kailangan niya ng tulong, sino ngayon yung hihingian niya?
Correct.
Eh wala namang kumampi sa kanya dahil ang lahat ng Kristiyano galit sa kanya.
Yung si ano nga, di ba, si Representative Congressman nagalit din sa kanya.
Mm-mm. Kasi kahit naman sino, hindi man, hindi naman maganda yung ginawa niya. Kasi, sagradong bagay yun.
Kasi si Congressman Geraldine Roman.
Oo, dinadamay pa niya yung mga L G B T. Sabi ng mga L G B T, huwag niyo kami, huwag mo kami idamay dyan, ikaw lang yan.
<laughs>
<laughs> Daming L G B T na relihiyoso. May mga rebulto pa nga sa bahay eh.
Oo.
Parang siya, parang siya ata, hindi siya Kristiyano ata.
Oo.
Pero huwag niyang, kung hindi ka naniniwala sa Diyos, kung hindi ka Kristiyano, huwag mong bastusin yung mga Kristiyano.
Mm.
Kahit sabihin mong art, art, yung pinagsasabi mong art, para sa amin, hindi art yun. Ang dami naman pwedeng gawing art eh.
Oo. Yung iba,
Ba- mag ano, balatan mo yung sarili mo.
<clears throat> di ba sa yung iba nga, yung mga talagang debutante, eh, talagang nag-ano pa, yung bumubuhat ng krus tuwing Holy Week, di ba?
<laughs> Form of art. <laughs> Mm-mm.
Dahil panata nila yun.
Magpapako pa sa pero sa mga yan.
Oo.
Depende whatever kung ano man yung mga ginagawa nila sa buhay. Buhay nila yon.
Mm.
At least hindi nila binabastos yung Diyos.
Oo.
Ikaw, oo, ikaw na, na naturingan ka na matino, pero yung utak mo, hindi mo inisip na ang dami mong masasagasaan dahil lang sa dahil lang sa views.
Sakripisyo yun.
<laughs> Dahil kung ngayon wala ka na tuloy yung ano, wala nang mapupun- wala na siyang kung ma- paano kung may marakit siya sa ibang lugar tapos persona siya doon.
Tapos ang nakakaano pa, Mare, parang, parang nagising siya, ano bang ginawa niya daw na masama?
Wow ha.
<laughs>
Ano ginawa niyang masama? Baka naman may tama talaga yun. Baka mag-drugs dyan siya.
Mm.
Nag-drugs ba siya? Baka hindi siya drug queen, drugs queen. <laughs>
<laughs> Literal na drug.
Ang sarap. Mm. Mm.
Tapos, ma maliban kay, kay Pura Luka Vega Maren, ano naman masasabi mo na talagang nag-react si Rendon ng pagkawala ng kanyang TikTok ano?
Kilawin. Isa din yun. Deserve silang dalawa, no?
Yung yellow.
Hmm. Dapat sila, ano, magkitaan.
Hindi ba ibigay
Hmm.
yung parang
Rendon naman sa ano niya, sa Rendon, mas, kahit pa paano, bilib ako doon kay Rendon. Kasi, siya lang yung basher na legit ang account.
binigyan mo ako ng white. Yung white na parang sign.
<laughs>
Sabi ko ito, bigyan na natin.
<laughs> Di ba?
Oo.
Siya lang yung basher na legit ang account. Kasi karamihan ng basher, puro dami account, puro fake
Tapos sabi niya, akala ko nga rainbow
Oo.
account. At least ha, mayroon kayong ano, buti pa yung boss nyo.
Sign of the yung rainbow.
Mga, mga bashers, makinig kayo. Kung matapang kayo, kung totoo kayong matapang, gayahin nyo si Rendon. Kung mambash kayo, magpakita kayo.
Sa totoo niyo account.
<laughs> Magpakita kayo sa totoo nyong pagkatao.
Meron ko, sabi mo,
Lumaban kayo ng patas.
Correct.
Tingnan mo si Rendon, di patas din ang ano sa kanya, ginawa ni TikTok.
yung Baywatch, ay isa rainbow. Sabi ko, meron ako rainbow.
<laughs>
Tingin niya sa akin.
Okay lang ang sinaaya na tinatawag, better luck next time. Ay, di gawa naman panibagong account.
Ay, okay.
<laughs> May bago na siya account ngayon. Oo.
Sabi ko, pinapakita yung video ko.
Sira, sira ulo lang yung papalo dun. <laughs>
Yung parang hindi niya na kailangan sabihan na i-unfollow siya. <laughs>
Mm. Diba?
Sabi ko sa sabi ko, t-shirt, ba't ba yung t-shirt?
In fairness, doon man ako believe sa kanya.
Maganda.
Oo.
Kasi Rendon yung boss ng mga bashers.
Ay,
Tapos dito pa, ang katawa mare. Si Rendon na basher, binabash. <laughs>
<laughs> Yung parang double dead.
ano ba kasi
Si Rendon, oh, double, double dead. Ang basher, binash. Diba?
Umabot.
So, deserve nila. Anyway, kayo, pag gagawa kayo ng mali, wala namang ending na happy ending dun sa mali. Kasi ang mali, mali ang umpisa, mali ang katapusan. Ito na yung ninantay namin, oh.
Nasa picture kami.
Hindi.
Bangus. Asa kayo? Oh, yan. Ay! Tumutulo. Yan, oh, di ba? Oh, pak.
Hindi siya.
Diba? Sarap. Ay, tumutulo. Tapos, ito naman, ang pinakaano ko, bakit kasi binigyan pa ng importansya sa sa stream media eh. Ba't, ba't ginigis pa yan sa mga network si Rendon? Binigyan nyo pa talaga siya ng oras. Dinedma na lang sana yan. Parang di na lang sana yan pansinin. Kasi total, total, wala naman siyang bilib sa sa mga network, mga artista daw, laos na daw. Di ba?
Oo.
Saan ka makakita? Ang laki-laki ng katawan. Parang walang utak.
<laughs> Sabi niya, kung ano daw maisip niya, i-post daw niya agad.
Ala?
Nasaan na yung think before you click?
Before you click. Oo.
Nasaan na yun? Ha? Tapos sabi niya, madali lang naman daw kasi burahin lang naman daw kung mali. <laughs> Yan ba yung ituro yan sa mga kabataan? Diyos ko. Diba? Nakakahiya. Ang laki-laki ng katawan. Brainless. <laughs> So, yan ang lesson learned sa ating mga kabataan. Ano yan, uh, huwag niyong tularan yung si Pura Luka, kung ano nangyari na sa kanya, kung, kung ano man yung nakahinatnan, na, nahinatnan niya ngayon, huwag kayong makonsensya kasi kagagawan niya yun. Hindi natin yung kagagawan. Yan na yung siningil na siya ni Lord. Oo, siningil na siya ni Lord. Tapos, kung ano man yung nangyari din kay Rendon, deserve lang din naman yan. Tama lang din naman yan na maban siya sa TikTok. Kasi nga, maraming bata ang nanonood. So, puro negative vibes kasi ang naibigay niya. Parang lagi kasing siyang may kaaway. Walang motivational speaker na maraming galit. Pag motivational speaker ka, maraming, maraming na-motivate sa'yo. Kaya nga motivational eh. Eh bakit parang sinusumpa siya ng lahat, di ba? Paano mo masabing na-motivate niya? Di, hindi pala effective, o di ba? So wag na siyang mag magkunwaring ano, motivator kasi wala na walang naniniwala sa kanya, di ba?
Oo.
Bakit siya na ano, bakit siya na ban sa TikTok? Kasi ni must report siya. Ibig sabihin maraming galit. Tingnan mo, bawat post niya, ilan lang yung positive. Wala, ano, siguro ninety-nine percent negative. Di ba? So kailangan natin ihawin to. Ay, Jezebel! May Jezebel dito. Sarap crunchy buntot ng ano, bangus.
Mabuti yung bang- bangus, ang buntot kinakain.
Yung makakain naman siya.
Oo nga. Pero si Rendon, baka si Rendon no, parang kasoy.
Kakain. Bakit kasoy?
Kasi nasa labas yung utak.
Ganun ba?
No, yung kasoy, di ba sa labas ang buto?
Ay, hindi ko alam. Ay, talaga. <laughs> Sarap. Ay! Umuusok pa. Di, ganito yan, Mare. Buti ang kasoy may utak. <laughs> Si Rendon wala. <laughs> Di kasi iba kasi siya eh. Parang taliwas lagi.
Mm.
Parang sinasadya niya na para kumukuha siya ng atensyon. Sinasadya niyang taliwas yung ano niya.
Pero lately, may ano, mm,
Tumatama siya M T R C B. O, pero doon lang yun. Timingan lang yun.
oo. Tapos yung ano, referee ng, na yung coach ng Gilas Pilipinas.
Lahat pinapakialaman niya eh.
Di ba? Pinapa, pinaparesign niya.
Sino ba siya? Kaya lang naman, kaya nag-exist yan si Rendon. Kasi binigyan niyo ng importansya. Lalo na ngayon, pinag-usapan namin siya. <laughs> Hindi lalo nag-exist na naman yun. Hindi talaga mawawala.
Pero kung ano kanya, Mari, i-challenge sa kana, makipag-ano kayo, bar, makipagbardagulan.
Mag-sex kami? Ay, oo naman. Hindi mo na kumaano dyan. Wala nga utak yan eh. <laughs>
Yan talagang hinihintay mo.
Nakailang beses ko nang inano yan.
Wala no, hindi siya, hindi siya lumalaban.
Kinontent. Sabi ko nga eh, friendship ko na lang siya eh.
Pero mas masarap, mas masarap sa kanya yung kapatid niya daw.
Kapatid nga niya, sabi ko na. Sarap. Sino pa? Alam, ari ko?
Okay.
Walang bago. Wala kaming gulay ngayon kasi in order ko dito lagi gulay. Ngayon, para maiba. Ito naman, kilawin. So, ay, puro seafoods kami, yes. Puro pala seafoods tayo, Mare.
Mm.
Mare, kumain ka dyan, ha?
Oo.
Kilawing tuna. Ay, sarap. Mm. Kamatis na hilaw. Mm, sarap. Dami ko kutsara. Wala, oh. Pusit.
Ay, isa pa Mare. Ganito.
Mm.
Lately, sa interview ni Miss No Snooky Serna ba yun?
Mm.
Tinanong si Nanay Jobert Sucaldito kung sino daw yung kinalimutan niya ng artista.
Burahin niya sa memory niya.
Oo, bubur niya, sa memory niya. Nabanggit niya si Morissette Amon, siyempre Bisaya. Kasi yung time na nag-walk out, yun pala, nag-attend lang ng birthday. Nagdrama pa daw. Ang masasabi mo doon?
Naano ko yan sa ano?
Last pandi- last year ata yan? Pan- pandemic or ano?
Oo.
Alam ko yun si Ned Jobert na nag-produce nun.
Mm-hmm. Kasi andun din ako.
Ah, nandun ka ba?
Oo.
Sa mismong venue?
Oo, ako nagpa ano, nagpa relax kay Morissette kasi iniintog na yung ulo sa pader. Makeup artist ako ng mga alaga niya, si Eroy Santos.
Mm.
Tapos pinapasok ko siya sa dressing room ni ano yan, Eva Eugenio. Sabi ko, Miss Mori, pasok ka na sa ano, sa dressing room ni Miss Eva Eugenio kasi pumapasok na yung mga ano, yung mga reporter. Kasi nag ano na nga siya, breakdown, breakdown.
Alam mo naman, hindi mo ubusin yung rice mo.
Mm.
Tapos, tinatanong niya si ano, David, yung parang manager niya ata. Sabi niya, David, sana ako nagkamali, drama-drama, umiiyak pa siya sa loob ng ano, ng, kasi parang issue-issue yun, di ba?
Dahil?
Nag-away ata ng boyfriend, ganun.
Ah, yun lang.
Oo. Noon, pag walk out niya, eh, nalaman ni Nanay Jobert na pumunta sa part, sa birthday ni Moira.
Mo- Moira.
Moira.
Di actually, mali talaga si Morissette noon kasi committed na siya doon eh.
Mm.
Be professional. Kasi ang daming nangyayari na kahit namatayan, the show must go on.
Mm.
Andun ka na eh. Di mo siya pwedeng idamay.
Oo.
Kasi it's ano eh, ah, parang ah, pan, pa, ah, pagkakatao, panahon kasi pagkakataon na nangyari, eh wala namang kilalaman yung ibang tao dyan sa nangyari sa buhay mo.
Oo.
Audience yan eh. Pumunta yan doon in good faith na makita ka nila kasi ikaw yung pinuntahan nila na makita.
Mm.
Hindi naman nila akalain na wala naman nakalagay doon sa ticket na kung mag-away kami ng boyfriend ko, i-cancel natin ha. So damay-damay tayong lahat ha pag mag-away kami ng boyfriend ko. Wala namang nakalagay doon. Parang si Katy Perry. Nung nag, nag, nag hiniwalayan siya ng asawa niya, nasa backstage siya, paakyat na siya ng stage kasi concert niya yun.
Dati kasi alam ko yung aso wala ako sa Nung namatay yung aso niya,
Mm.
The show must go on. Iniyak niya saglit, and then nag-retouch siya kasi kailangan na niyang umakyat sa stage kasi concert.
yung kulungan nila, wala nang pera. Eh, sabi ko nga, magpagawa ng ulit ko. Hindi ko alam ang tawag.
Ang buong concert niya wala nakakaalam na hiniwalayan na pala siya at wala sa emosyon niya yung feelings niya na broken siya.
Inoffer na. Pero kung kailangan ko tulungan.
Kasi nga, kailangan niya magiging professional yan. Totoong professional. Doon yung magandang example na sa ating mga artist, kahit malaki man at maliit, pag, commit, pag ang commitment is commitment. Ang profession niyo is profession. Hindi mo pwedeng idamay-damay lahat kung ano yung pakiramdam mo ngayon, kung ano ngayon nangyari ngayon sa sa pakiramdam mo. Hindi man pwedeng pack up. <laughs> Hindi man pwedeng pack up kasi bigla kang kumirot yung ano mo, tinggil dyan, di ba?
Oo.
Mali talaga yun.
Oo.
Oo. Hindi ko, hindi ko ma, si Nay Jobert, si Nay Jobert naman, maayos talaga kausap si Nay Jobert. Matino talaga kausap si Nay Jobert. Si Nay Jobert kasi mataas ang pride niyan.
Pag ayaw ka niya, ayaw ka niya. Kasi ibig, sab- ibig sabihin may something wrong sa'yo. Like ito yung nangyari kay Willie Revillame nung nawala siya sa A B S.
Mm.
Pinaglaban ni Nay Jobert yun. Kasi nga, fresh siya eh. So, tinapik niya lagi si Willie. Parang siya yung laging nag, ano, nagkatok sa Wowowee, Wowowee noon.
Oo.
So, hindi sila magkatugma ni Willie.
Oo.
So, syempre, gumana yung pride ni Willie na siya yung bankable sa ano, sa A B S, siya yung nagdadala ng pera dyan.
Oo. Sa J A B S.
Bakit tinitira ako sa sarili kong bakuran? So, hindi sila nagka, nag, nagka, ano talaga ang ano nila, personality.
Oo. Mm.
So, marami na rin laban si Nay Jobert na pinanindigan talaga niya kahit wala, wala, mawala na siya ng trabaho. Kaya ayun naman ako bilib kay Nay Jobert. Kasi alam niya yung tama at mali.
Kasi na Jobert, matapang. Walang tago-tago.
Oo.
Pangalan, di ba?
Mm, pero marunong rumispeto si Nay Jobert.
Oo.
Alam naman niya kung kung ano yung tanda na niya, yung tagal na niya sa sa showbiz eh.
Oo.
So anyway, ganun talaga. Ang kanya-kanya tayong ugali eh.
Correct.
Mm, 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 mm.
Na without knowing ng karamihan na pala, no? Alaga-alaga pala yun ni Nanay Jobert natin si ano, Morissette.
Hindi niya alaga. Ah, ah.
Ang
Ako nung
pang tulong-tulong, anak-anakan.
anak-anakan niya na na nilaraket-raket niya.
Mm-hmm. At syempre, sinusulat-sulat din kasi, di ba,
Mm.
ang mga press, nakakatulong yan sa mga artista. Pero isulat ka ng maganda.
Swerte lang si Morissette kasi talented din talaga siya. Pero uh, Morissette at Charice, Charice ako.
Mm.
Noon.
Mm.
<laughs> Eh wala na, hindi na maibalik ni Charice yung boses niya eh.
Pero ngayon, oo.
Kaya, si Morissette na yun na mamayagpag.
Mm.
Pero kung ipagsabay si Charice at saka si Morissette, Charice pa rin.
Oo. Kasi ibang pa ni ano no, Charice.
Mm-mm.
Pero ngayon parang lately parang bumabalik-balik naman, bumibirit-birit si Charice pero hindi na gaano.
Hindi, nag-ano siya eh, yung hormones.
Hormones. Oo. Lately may mga birit-birit siyang kinakanta sa ano niya YouTube channel pero hindi naka
Sabi ano daw, eh, tinigilan na daw niya yung hormones.
siguro walang pagsisisi na laging nasa una.
Mm-mm. Lagi naman eh. Pero pag nagsisisi ka, meron naman tayong tinatawag na second chance.
Oo.
Depende sa mga tao kung kaya ka pambigyan ng another chance. Hindi kasi siya laging available ang second chance.
Oo. Correct.
Depende sa sitwasyon. Pero si Pura Luka talaga,
<laughs> Walang second chance.
Hindi ko lang alam kung saan siya makakahingi ng chance. Depende lang kay Lord. Kasi doon naman siya, si Lord naman mapagmahal, mapagpatawad.
Oo.
Kaso lang tao tayo, hindi naman tayo si Lord. Kaya pag nasaktan tayo, pwede naman tayong aayaw.
Oo. Alam mare, oo. Ang saka lang mare kasi naiintindihan ng tao na ay nagkasala, makasalanan siya, nagkasala siya eh. Yung hindi niya pa aminin na makasalanan siya.
Mm-mm.
Kumbaga, saan ba ako nagkamali? Sabi niya.
Hindi naman siya krimen, pero
Mm-mm.
yung iba kasi pag relihiyon eh.
Mm-mm.
Kasi parang pagkatao mo kasi yun eh.
Sa mga Muslim area nga, di ba, pinaputulan ng tao pag mag-ano ka ng ano, reliyon.
Ay, mm, iba pag Muslim.
Oo.
Huwag na huwag mong bastusin. Kasi buhay ang kapalit dun.
Mm-mm.
Sa atin, ano lang, ah, persona non grata lang.
Non grata.
Kaysa Muslim, talagang pugot ka.
Mm-mm. Pag binalo, binalahura mo yung reliyon ng Muslim, ng Islam.
Hindi pwedeng bugbog na lang.
Oo.
Celebration ko pala.
Yun yung nangyari sa kanya.
Celebration ko pala. Next Friday.
Lesson learned yan. Para wala nang gagaya.
Oo.
Kasi akala mo, namumu- nabuhay ka sa bansa, pero limitado lang yung mapupuntahan mong lugar.
Underground.
September eighth.
<laughs> Limitado lang yung mapuntahan mong lugar. Maliban na lang kung gagawa siya ng tunnel. Doon siya <laughs> lulusot-lusot siya kung saan siya pupunta. Mm-mm. Mm, well,
Ganun talaga ang buhay.
dahil lang sa views.
Correct.
Kung kailan thirteen ko? December eighth.
So may kasalanan nito pala ang Meta.
Oo.
<laughs> Kasi kung hindi to nagbabayad tong Meta, hindi sana maghahabol ng, ng views ng mga tao.
Oo, ng views.
Ng mga tao naman, pagbukas mo ng account, puro reels.
Oo.
Takman ng reels na to. Lahat na lang, wala ka na, hindi mo na makilala eh. Pagtingin ko, sino ba tong mga to? Gusto mo tingnan.
Oo.
Gusto mo i-observe mo muna bago mo i-accept kasi nag-friend request. Sino makikita mo? Puro reels.
Kami
Hindi naman talaga sila yung nandun.
Oo.
Ito yung class, ito yung Ng uh, subsidy ng government yung P I A para scholar lahat.
Anyway, mahaba itong usapan.
Correct.
Nothing available.
Ito pa, dami ko pang pagkain, oh.
Pag, pag, pag mag-sale
Pagkainin pa namin tong tuna.
wala lang scholar. Bumabayad din sila ng tuition.
Ah, walang daya yan, ha.
Pero pwede sila yung Manila government din.
Correct.
Electricity, hindi na kaya.
Ibang mukbang, putol-putol. Diba?
Correct.
three hundred fifty million per year is huge.
Mmm, harap.
Kaya, ang only reason na makapagpabalik sa amin, tatanggal yung presidente namin at lalagyan ng bago
Nagkutsara lang ako kasi nasa labas ako. Pag nasa bahay ako, talagang kinakamay.
Correct.
ng pastor.
Hindi pwedeng kutsara kasi hindi ako nabubusog.
Kasi meron silang requirement.
Magbabay na ako. Bye everyone. Thank you for watching. So, yun lang. Sana, sana uh, ma- ma- makita nyo yung tama't mali. Kasi yung mga taong mali ang umpisa, mali talaga ang katapusan.
Correct.
Mm-hmm. Mas maganda yung doon tayo sa tama.
Binigyan kami ng timetable ulit, hindi nagawa.
Ang social media is may impluwensyahan kayo doon.
Expired na yung timetable.
Pero sana matututo kayo sa mga taong nagkamali at huwag niyong gayahin.
Yun yung pinag-uusapan.
Yun lang. So, bye everyone. Thank you for watching. Kakain pa ako. Sabi ko pa pagkain. Bye!